Cereno Videoke Vlogs.
Eh mga kabidyo, kaya naka-service na naman tayo ngayon sa Sitio Mantabog, Santo Domingo. At ito ay uh, binyagan mga kabidyo, okay. Bukas. So disperas pa lang, uh, nagkuha na sila ng unit. Eh mga kabidyo, okay, uh, pasubscribe po sa aking YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs, at uh, papalo na rin po sa aking page, Cereno Videoke Vlogs. Salamat!
Cereno Videoke Vlogs.
Mga kabidyo, okay, at nag-pull out tayo ng unit. Uh, basang-basa yung ating unit mga kabidyo, okay. Ayan o, oh, mamaya papakita ko sa inyo. Dahil ang lakas ng ulan kagabi dun sa customer natin, ay tinakluban man daw nila. Kaso hindi umasir. Kaya ang gagawin natin mga kabidyo, okay, kukuha tayo ng bagong unit para dun sa kanilang okasyon. So hindi ko na videohan yung pag-pull out natin kasi nagmamadali tayo at tang tanghalin tapat ay kailangan na kailangan ng unit. So sabi ni customer ay uh, pananagutan naman daw nila kung ano yung uh, magkano ang gagastusin o magkano ang uh, water damage. Uh, pumayag naman tayo na tapusin muna yung kanilang uh, okasyon bago tayo mag-settle ng uh, bayaran mga kabidyo. So sana kayang na, kaya ng heat gun para hindi na tayo mag-charge sa kanila mga kabidyo. Dito na tayo ngayon sa shop. Ang uh, naging problema ay uh, nabasa yung T V and then nabasa yung P C B board. So hindi gumagana. At uh, talagang uh, puyog na puyog dun sa ating uh, customer. So pag-check natin kanina dun sa kanilang occasion, ayan, nagtuturulo pa talaga siya mga kabidyo. Ayan, oh, basang-basa yung loob. At uh, maigi na lang yung amplifier saka yung uh, player natin, hindi nadamay. So itong wiring lang ang nabasa na yan pa. So nagtuturulo yan. So wiring lang yung nabasa natin sa T V. So nagkuha tayo ng isang unit mga kabidyo, okay, at ayun na nga nakakarga. At ibabalik natin doon sa okasyon. Binyagan ito mga kabidyo, okay, dadala natin. So tara. At uh, tanghalin tapat, kasagsagan, karamihan ng tao. Kaya ma-responde tayo ng isang unit mga kabidyo, okay. Sabi naman ni customer, willing naman daw silang magbayad ng any damage dun sa aking unit. So tapusin lang natin yung agreement ay yung uh, okasyon nila, saka na lang kami mag-usap. Ang importante ngayon sa akin ay madalan sila ng panibagong unit at matapos yung kanilang occasion. So mga kabidyo, okay, hatid ko na muna.
Ayan mga kabidyo, okay, nagpalit tayo ng unit. Nabasa yung unit natin at nalakas ng ulan.